Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place, don't know.
Hello mga paps, habang nagpapahinga ako, unbox muna tayo. Ayan, scope. Napakainit ng panahon. Bale, ito pala galing kay ano, yung sender natin is Pedro de los Trico. So ayan. Address niya is Zamboanga del Sur, Zamboanga del Sur, Aurora. Taga ano to siya, Aurora, Zamboanga del Sur. Napakalayo, no? Namiss ko din pala yung mga taga Zamboanga del Sur. Dati din kasi, dati din po ako diyan eh. Naikot ko po yan, Zamboanga Norte, Zamboanga del Sur, saka Zamboanga City. So sa mga taga ano, Zamboanga diyan, shout out po sa inyong lahat. Siyan ang pinadala niya sa atin is telescope base E to base E. Siyan, tingnan natin. <clears throat> Check natin mga paps. Bali ito, kusang binigay lang po to sa akin. Walang bayad. Free lang po to, no? Binigay sa akin. Kaya laking pasasalamat ko talaga kay Pedro, no? De Los Trico. So yan. Shout out din po sa iyo. Ito yung mga cover niya pala.
Hindi natin tatanggalin dahil itatabi ko to. So, tanggalin natin scope. Ay, shit. Pasin ko na nga lang. Napakahirap tanggalin. Sa mga gustong magpa-shoutout nga pala dyan, comment lang kayo sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa next video ko. Ilang araw na to sa akin, napaka-busy ko kaya hindi ko nagawa ng video. At saka marami ding nagpapayos ng laruang dihangin. Ang dami kong ginagawa, busy-busy sa buhay. So ito mga paps, wow. Ayan. Base E. So mayroon na tayong bagong scope. Ang lupit, napakalinaw. Ang linaw. Parang nanibago ako ah. So yan. Kapit na natin to. Tingin ko pwede to sa aking minigun. Or kung mas okay to, ipapalit ko dito sa Bushnell ko na galing kay Kuyang Obet. Ipapalit ko dito. Kaya pipilian ko kung anong mas maganda sa kanila. Yung mas okay, yun ang ikakabit ko dito. Yung medyo hindi okay, yun ang ikakabit ko sa aking minigun. Pero gusto ko itong ikakabit sa minigun dahil mababa lang siya, hindi siya masyadong malaki. Tsaka hindi siya masyadong mahaba. Ayun kasi yung ano ko, tawag dito, yung Bushnell ko, mahaba. So yung nangyari, nagiging king ko yung minigun ko. So ito siya, mababa lang. Pagka tinanggal natin to, kasi extension lang to eh.
So yan, mababa lang. And then mga paps, huwag po natin kalimutan, subscribe and support po natin. Itong sender nito, itong nagbigay sa akin ng scope na to. Mayroon po siyang YouTube channel. Ang pangalan po is Bukid Mix Vlog. So ayan po yung kanyang YouTube channel. Subscribe and support po natin mga paps, tulungan po natin. Napakabait po yung mga ganitong klaseng tao. Nagbibigay po sila. Hindi po biruin yung ano nito mga paps, no, yung halaga. Mahal po yung scope, tapos pinamimigay lang nila. Kaya maraming maraming, maraming salamat po talaga sa iyo, Bukid Mix Vlog, sa pagbigay nitong scope. So ayan. Mayroon na tayong bagong panibago na ng mga telescope. So ang kaibahan ng base E at saka Bushnell, yung Bushnell nandito yung ano niya, yung ilaw. Si base E andito sa side. Yan. Magkatapat lang sila. Isang area lang. Yung ilaw niya, elevation and itong windage. So, ang sabi sa akin ng owner, si Bukid Mix Vlog, may problem daw yung windage nito. Pero yung elevation okay naman. So, check ko na lang, no? Ayusin ko kung ano man ang nagiging problema. Pati yung cruiser, may napansin ako may problema. So ayusin ko na lang to. Tapos akin na. <laughs> So yun po, ulitin ko, maraming salamat po talaga Bukid Mix Vlog sa pagbigay mo nitong scope, no? Sana dumami pa po ang iyong subscriber at saka viewers. So tuloy-tuloy lang po. Magsasucess din tayo. So ayan, ulitin ko sa aking mga solid supporter, silent viewer, new subscriber, no? Subscribe and support po natin si Bukid Mix Vlog. Ayan. Tulungan po natin siya. Kasi tingin ko yung ibang video niya, wala pang ads. Para magkaroon na rin siya ng ads. Siguro hindi pa niya reach yung 4K watts hour na sana maabot niya rin. Tulungan po natin, panoorin po natin yung mga video niya dahil marami po siyang mga content na magaganda. Tingnan nyo na lang po mga paps. Tulungan na lang po tayo. So ganun lang po. Maraming salamat, no? Sa sunod siguro hunt na naman tayo or ayusin ko pa to kasi may problem pa. Tsaka mayroon din akong mga may hinatid sa bahay na mga laruang biyangin pinapaayos. So, dito may parang pumakat.
Okay naman. Na-post lang pala. So, kailangan ng ano lang. Sinilip ko pa, nakasarado naman pala. So, ganun lang po mga paps. No, ulitin ko. Maraming salamat. And then, abangan nyo po yung sunod kong mga video. Din sa mga napadaan nga lang pala sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Then i-hit nyo ang notification bell para lagi kayong updated sa sunod pang mga video. So ganoon lang po. God bless and ingat po kayo.